So ayun mga ka-vlog, una muna natin gagawin, punta tayo sa ating Google Play Store and then uh, search lang natin yung uh, Messenger. So ayan, so nasa baba na, click natin. And then kapag nakita nyo may nakalagay na ganyan, update, so click nyo lang yung update. Pero kung wala, uh, diretso na, open nyo na. So sa akin, uh, update muna. So, so after natin ma-update, so click lang natin yung open. Ayan. And then nandito na tayo ngayon sa ating uh, Messenger. So ang gagawin natin, um, magchat-chat tayo. So sample, halimbawa ito si uh, yung partner ko. So click ko lang and then ayan, so halimbawa uh, ngayon uh, kasi ako pauwi pa lang ako. So uh, kunwari uh, chat-chat ko siya, tatanungin ko kasi kung ano yung uh, ano ba yung ulam namin sa bahay. So okay, so i-chat natin. So ayun, tatanungin ko siya, uh, maano po ba ulam natin dyan? So uh, kunwari mamaliin ko yung spelling niya. Imbis na ulam ay gagawin kong ulim. So ganun. So yan. Then after natin yon, uh, send natin, no? Send natin sa kanya yung ating uh, message. Ayan. Then after natin ma-message ng ganyan, so ang gagawin natin, di ba mali? So long press lang natin yan para ma-edit natin. So long press natin mismo yung uh, P M natin sa kanya. Ayan. Then click natin yung more. And then ayan, so lalabas yung mga pagpipilian dyan. So uh, piliin lang natin yung edit. So click natin. And then ayan, so ngayon naman uh, lalabas yung uh, P M natin dyan sa baba. So ngayon i-edit na natin siya. So ayan, i- tama na natin yung spelling niya. Ayan, so ulam. Then after nyan, click lang natin yung check pag okay na. Ayan, so automatic uh, mag-send, and then ayan, tama na yung spelling niya. And then mapapansin nyo sa bandang ibabaw niya nakalagay is uh, edited. So ibig sabihin na edit na natin. So ayun mga ka-vlog, so sample ulit tayo. So lalagay ko, uh, nagugutom na po kasi ako, pero mamaliin ko, lalagay sa nagigitim na po kasi ako. So ayan, so ayan. And then send natin pag okay. Then ngayon naman, uh, long press ulit natin para ma-edit natin yan. Ayan, then click natin yung more. And then piliin ulit natin yung edit. Ayan. Then ngayon naman, uh, edit na natin. So itama na natin yung spelling niya. So nagugutom. And then pag okay na, click lang natin yung check sa right side. Ayan.
And then, ayun, makikita nyo dyan, nakalagay ulit, edited. So, ayun lang mga ka-vlog, ganun lang kadali. So, nga pala, ang kaya natin i-edit dito na message, yung hindi pa umaabot sa fifteen minutes. Pero kapag lumagpas naman ng fifteen minutes, ay hindi na natin siya ma-edit, no? So, ayun, sana may naitulong sa inyo ang tutorial ko na to. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. Then maraming maraming salamat po sa panonood ng mga video ko.